Maghahanap ako ng biglang gagano. Mm. Naanak mo doon. Ha? Pero, oh! Ah, hindi. Wag!
Tumama dyan.
Ah, ikaw, nalunod ka na ba? Ah, sige, magla-live ko ah. Ga- dapat yung gano'n, tapos gagano ka. Ikaw ba nalunod na? Kung hindi pa ito, ah. Gano'n ka na. Ikaw ba nalunod ka na dyan? Kung hindi pa ito. Ang ina nyo.
I-live mo nga. I-live mo, Joy. Ibigay mo.
Lulunurin ko kayo.
Ibigay mo, ibigay mo ka na.
Hoy, Daphne, doon ka sa dagat. Maapaw.
Ay, halika na! Ay, alis na tayo! Diyan na si Jojo!
Eh na si King Kong.
Si Myron maliligo din pala. Uwi, ano, maliligo pa si Myron. Beshi, mag-picture na tayo! Wala wala picture! Live ka na ba?
Naka-live na ako. Enjoy, ano ba? Interview ka na. Oo, una, mag-uumpisa sa'yo. Mag-uumpisa sa'yo. Tapos bigla lalayo. Photographer, di ba? Ayoko na nga. Oh, J M! Nalunod na lunod ka. Tumalo ka na dito. Oh, Tina, matutulog ka na. Ayun na si Myrin! Tumakbo na kayo! Oh, ilan mo na? Naka-go na ba yan? Ah, first scene sa'yo. Mm-hmm. Naka-live na yan. Naka-record.
Picture naman. Bigyan niyo muna to. Ay, naka-live ba?
Naka-live kayo.
My God!
Oh.
Tatanong siya ulit. Akala ko live ba yan?
Lunurin nyo nga si Daphne, ibibigyan ko isang daan.
May tatanong siya. Ah, ano ang tanong?
Ah. Jake! Jake Cyrus!
Tanga, hindi ako yun.
You're Jake Cyrus! <laughs> You're your guest!
Ayusin mo!
<laughs>
Ay, live ba yan? Kanino naka...
Jem! Lawin ka! Tingnan ka sa ilalim. Tangin na, boss! Tangina.
Jojo. Alis na yung bus!
Balik na to, wala mangyari.